Maligayang pagdating sa aming bagong video. Ngayon ay naghanda kami ng isa pang kawili-wiling paksa para sa iyo. Kung nagustuhan mo ang video, huwag kalimutang mag-iwan ng iyong feedback, mahalaga sa amin ang iyong opinyon. Kaya, huwag nang mag-aksaya pa ng oras at simulan na natin ang video. Anak, dumating na yata yung card mo. Tingnan mo nga sa mesa, tawag ni nanay mula sa kusina. Lumapit si Keo, 24 anyos, bagong graduate at kasisimula lang bilang junior developer sa isang tech startup sa Makati. Bagong-bago pa ang excitement sa kanyang mga mata, hindi lang dahil sa unang sahod na dumating kahapon, kundi dahil dumating na rin ang kanyang unang credit card. Limitado lang sa 50,000, pero para kay Keo, yon na ang simbolo ng pagiging independyente. Kinuha niya ang sobre at marahang binuksan. Pinagmasdan niya ang makinang na card na may pangalan niya, Keo Emmanuel N. Ruiz, naka-emboss pa. Isang maikling ngiti ang lumitaw sa kanyang labi habang iniisip kung paano niya ito gagamitin ng responsable. Baka bumili ng sapatos para sa trabaho o pang-emergency kung masira ang laptop. Wow, anak! Pwede bang pakopya ang details mo, baka sakaling kailanganin natin sa ospital pag nagka-aberya, sambit ni tatay, sabay kindat. Tumawa si Keo. Sanay siya sa mga biro ng tatay niya, pero alam din niyang minsan, hindi lahat ng biro ay biro talaga. 2 linggo ang lumipas. Gabi ng Biyernes. Kakatapos lang ni Keo ng mahaba-habang coding sprint sa opisina. Habang naglalakad pauwi, tinawagan siya ng bangko. Hello po, Mr. Ruiz. Gusto lang po naming i-verify ang malalaking purchases sa inyong credit card. Meron po kayong bagong kotse at motorsiklo na na-charge sa inyong account ngayong linggo, tama po ba ito? Napatigil si Keo sa gitna ng kalsada. Ha? Kotse? Motorsiklo? Halos hindi siya makahinga. Ano pong sinasabi niyo? Hindi po ako bumili niyan. Toyota Vios 2021 at Yamaha Mio Soul I, parehong nakapangalan sa inyo at ginamit ang card ninyo bilang down payment. Tumigil ang buong mundo para kay Keo. Nanlalamig ang kanyang palad habang pinipilit unawain ang narinig. Halos hindi niya naalalang paano siya nakarating sa bahay. Pagpasok niya, andun si tatay, nakaupo sa garahe, pinupunasan ang bagong kotse. Si nanay naman, pinipicturan ang motorsiklo at nag-upload sa Facebook. Teka, ano 'to? Bulong ni Keo, halos pabulong ang galit. Ngumiti si tatay. Anak. Surpresa. Gamit ang card mo ayos, di ba? May sasakyan na tayo. Investment yan para sa pamilya. Napako sa lugar si Keo. Hindi makapaniwala. Ginamit niyo ang card ko? Walang paalam? Tatay. Nanay. Utang yan. Uy, relax ka lang. Kami naman to, pamilya mo. Sa atin din naman yan, diba?
Sagot ni nanay, sabay tawa. Pero walang tumawa si Keo. Sa halip, parang pinagsakluban siyang langit at lupa. Umikot ang paningin niya. Sa sobrang gulat, hindi na niya naalala kung nagsalita pa siya pagkatapos. Umakyat siya sa kwarto, isinara ang pinto, at umiyak sa unang pagkakataon sa loob ng maraming taon. Kinabukasan. Hindi pa rin makapaniwala si Keo sa bilis ng lahat. Sa mobile banking app niya, kitang-kita niya ang natirang balance, 58.03, halos $2 isa. Ganito na lang ba ako? Ginamit, pinagsamantalahan, at iniwan ng sarili kong magulang? Bulong niya sa sarili habang nakatingin sa kisame. Tinawagan niya ang bangko ulit para ipablock ang card at magsampa ng dispute, pero ang sabi ng operator, "Sorry po, pero bilang kayo ang principal cardholder, kayo po ang liable. Kayo po ang pumirma sa aplikasyon, at kayo rin po ang may responsibilidad." Parang sinaksak ang dibdib ni Keo. Lumabas siya ng kwarto, tulala. Sa sala, nanonood ng noontime show ang kanyang mga magulang, kumakain ng chips. Parang walang nangyari. "Hindi kayo man lang humingi ng paumanhin?" Tanong ni Keo, halos walang boses. Tumawa lang si tatay. "Anak, huwag masyadong seryoso. Isang card lang yan." "Eh anong gayon kung ikaw ang nakapangalan?" Dito nagsimula ang hindi na maibabalik na bitak sa puso ni Keo. Hindi lang ito tungkol sa pera. Ito ay tungkol sa tiwala, respeto, at pagkatao. Isang matinding leksyon ang bumalot sa kanya. Kahit kadugo mo pa, hindi garantiya na ligtas ka sa pagkakanulo. Habang nakaupo siya sa kanyang kwarto, yakap ang kumot, may isang bagay na bumubulong sa kanya. Hindi mo ito hahayaan. Hindi dito magtatapos ang kwento mo. Habang nakaupo siya sa kanyang kwarto, yakap ang kumot, may isang bagay na bumubulong sa kanya. Hindi mo ito hahayaan. Hindi dito magtatapos ang kwento mo. Pero paano nga ba lalaban kung ang kalaban ay ang mga taong minsang tinawag mong buhay mo? Tumayo si Keo, pinunasan ang mga mata, at bumalik sa harap ng laptop. Binuksan niya ang kanyang banking app, at nariyan pa rin, nakasampal sa kanya ang katotohanan.
58.03菲律宾比索。
Walang emergency fund. Walang savings. Walang fallback. Binuksan niya rin ang credit summary, isang kotse at isang motorsiklo, parehong naka-finance sa ilalim ng pangalan niya. Sa mata ng batas, siya ang may utang. Nagtype siya ng message sa group chat nila nina tatay at nanay.
Keo, kailangan nating mag-usap.
Hindi ito pwedeng ganito lang.
Walang reply.
Maya-maya, narinig niya mula sa baba ang boses ni nanay.
Anak, kumain ka muna.
Baka wala ka pang kinakain mula kahapon. Tahimik siyang bumaba. Walang tinginan.
Walang sumbat.
Pero ramdam sa hangin ang bigat ng hindi pagkakaunawaan. Umupo siya sa mesa, kaharap ang sinigang.
Tay Nay, nagsimula si Keo.
Alam kong mahal niyo ako.
Pero hindi ko maintindihan bakit ninyo to nagawa. Anak, sagot ni tatay habang nginunguya, hindi naman namin intensyong masaktan ka. Pero kailangan namin ng tulong. Mas mabuti nang tayo-tayo ang nagtutulungan kaysa ibang tao pa ang sumingil. Pero sa pangalan ko to lahat. Halos pumutok ang boses ni Keo. Ako ang sisirain sa credit record. Ako ang hahabulin kung di nyo kayang bayaran. Nagkatinginan ang mag-asawa, at para bang mas nainsulto sila sa sigaw ni Keo kaysa sa sitwasyong sila ang may kasalanan. Ang bastos mo naman, sabat ni nanay. Hindi ganyan ang pinalaki naming anak. Doon tuluyang nawasak ang puso ni Keo. Hindi lang siya ninakawan ng pera, ninakawan siya ng tiwala, at ngayon pati dangal ay kinukwestiyon. Sa mga sumunod na araw, tahimik lang si Keo. Pumasok sa trabaho pero parang robot. Nagtatype ng kode, pero lutang. Tila ba ang buong paligid ay naging kulay abo. Ang saya ng opisina, ang mga meme sa Slack, pati ang libreng kape sa pantry, wala nang saysay. Ayaw niyang magsumbong. Nahihiya siya. Paano niya sasabihin sa mga kaibigan na siya mismo ang ginamit ng magulang niya? Wala siyang makausap. Wala siyang malapitan. Isang gabi, habang nakahiga at nakatitig sa kisame, nagbukas siya ng TikTok. Napadpad siya sa isang video kung saan isang lalaki ang nagsasalita tungkol sa financial abuse sa sariling pamilya. Hindi porket kadugo mo, ligtas ka na, sabing lalaki sa video. Minsan, ang pinakamalalim na sugat, yung hindi nakikita sa katawan, kundi sa bank account mo. Parang tinamaan si Keo sa dibdib. Binalikan niya ang video. Nilike niya. Tapos, bigla siyang napangiti, isang malungkot na, mapait na ngiti, at sa unang pagkakataon, binuksan niya ang kamera ng kanyang cellphone. Nag-record siya ng maikling video.
Hi, ako si Tsayo.
Ginamit ng pamilya ko ang credit card ko para bumili ng kotse at motor. Iniwan akong may utang, at may natirang 58 sa account ko. Pero teka, may matitira pa naman sa akin, isang mabigat na aral, at isang magaan na tawa.
Walang filter. Walang script.
Isang raw, tunay na boses ng isang taong nasaktan, pero pilit na tinatawanan ang lungkot.
In-upload niya ito. Pumikit.
At hindi na inisip. Kinabukasan, habang papasok sa trabaho, tumunog ang phone niya.
You have 82 new notifications.
Nag-viral ang video niya. May mga comment ng simpatya, may mga nagsabi ng grabe, same experience ko, at may ilan pang nagtanong, paano ka nakabangon? Biglang parang nagkaroon ng halaga ang sakit niya. Hindi siya nag-isa. May mga tao ring pinagdaanan ang dinanas niya. Ang kaibahan lang, siya ang nagsimulang magsalita. Sa huling oras ng araw, nakatanggap siya ng mensahe mula sa isang babae na may NGO para sa mga kabataang naabuso ang sariling pamilya sa aspeto ng pera.
Hi KO, gusto mo bang mag-collaborate para sa awareness campaign?
Ang lakas ng impact ng video mo.
You're not alone.
Sa wakas, hindi lang basta naiyak si Keo, napatawa rin siya. Hindi dahil sa tuwa, kundi dahil sa ginhawang may kaunting liwanag na siyang nakikita. Hindi pa bayad ang utang, hindi pa maayos ang lahat, pero may unang hakbang na siyang nagawa. At para sa kanya, iyon ang simula ng bagong laban. Hindi para gumanti, kundi para umangat. Hindi pa bayad ang utang, hindi pa maayos ang lahat, pero may unang hakbang na siyang nagawa. At para kay Keo, iyon ang simula ng bagong laban. Hindi para gumanti, kundi para umangat. Isang linggo ang lumipas mula nang mag-viral ang video ni Keo. Sa opisina, tila siya ay naging maliit na celebrity, hindi bilang influencer, kundi bilang boses ng mga tahimik na biktima ng sariling pamilya. May mga empleyado sa IR na lumapit sa kanya.
Keo, we saw your video. It was brave. We're implementing a new financial wellness program.
Gusto ka sana naming maging speaker sa unang session. Hindi makapaniwala si Keo. Dati, inisip lang niya na ang credit card ay paraan para makabili ng bagong sapatos. Ngayon, ang maliit na plastic na iyon ay naging dahilan ng isang pagkagising, hindi lang para sa kanya kundi pati sa iba. Sa loob-loob niya, may pagdududa pa rin. Hindi pa rin niya lubos matanggap ang katotohanang ang nanay at tatay niya ang pinagmulan ng lahat ng ito. Pero sa tuwing naisip niya ang linyang binitiwan ni tatay, "Eh anong gayon kung ikaw ang nakapangalan?" Para bang may apoy na muling nabubuhay sa dibdib niya. Hindi ito galit lang, kundi paninindigan. Sa tahimik na paraan, nagsimulang lumaban si Keo. Una niyang ginawa ay ang pagsangguni sa isang abogado. Wala siyang sapat na pambayad, kaya't nakipag-ugnayan siya sa NG na nagpadala ng mensahe sa kanya. Doon siya inalalayan ni Ate Mika Rivera, isang batang abogada na may puso para sa mga kasong kinasasangkutan ng family-based financial abuse. Sa unang consultation, tahimik lang si Keo habang kinukwento ang nangyari. "Hindi ko sila gustong ipakulong," sabi niya halos pabulong. "Gusto ko lang makawala sa pagkakakulong na to, sa utang, sa guilt, sa tahimik na galit."
And ngumiti si attorney Micah.
"Hindi mo sila ipinapahiya, Keo. Ipinaglalaban mo lang ang sarili mong karapatan. At minsan, kailangan natin ng papel at pirma para tuluyang mapalaya ang sarili." Sa susunod na linggo, nagsampa sila ng credit responsibility dispute sa bangko, kasabay ng legal affidavit na nagsasabing walang pahintulot si Keo sa naturang pagbili ng sasakyan at motorsiklo.
Matagal ang proseso.
Maaring hindi agad mapawalang bisa ang utang, pero nagkaroon siya ng tinig sa sistemang dati ay binulag siya. At habang ginagawa niya ito, hindi na siya nagparamdam sa bahay. Lumipat siya ng boarding house malapit sa opisina. Maliit, mainit at walang sariling CR, pero dito niya unang naramdaman ang tunay na katahimikan.
Walang sigawan. Walang sumbatan.
Wala ang pakiramdam na parang may utang siya sa sariling magulang. Dito rin siya nagsimulang muling buuin ang sarili. Sa isang Sabado ng hapon, tumanggap siya ng text message mula kay nanay.
"Anak, pwede ba tayong mag-usap?
Hindi siya agad nag-reply. Sa totoo lang, takot siyang masaktan ulit. Pero pagkatapos ng ilang oras, sinagot niya. Sa labas. Walang usapan sa bahay. Nagkita sila sa isang maliit na karinderya. Doon, nakita niya ang nanay niyang parang tumanda ng 5 taon sa loob lamang ng isang buwan.
Kamusta ka?
Tanong ni nanay habang nilalaro ang kutsara sa mesa.
Okay naman, sagot ni Keo, malamig pero magalang. Alam kong galit ka. At tama lang.
Dapat lang, halos paos ang boses ni nanay. Mali talaga ang ginawa namin.
Lalo na ako.
Alam mo, sa totoo lang, ako ang pumilit kay tatay mo. Takot akong mawalan ulit. Takot akong bumalik sa hirap. Pero sa takot niyong mawalan, ako ang nawala. Sagot ni Keo diretso. Tumulo ang luha ni nanay. Pasensya ka na, anak. Hindi ko alam kung paano babawiin to.
Tahimik.
Walang musika. Walang ibang tao sa paligid. Isang mahaba at mabigat na katahimikan. Hindi ko rin alam kung paano ko kayo mapapatawad, sabi ni Keo, pero nagsisimula akong ayusin ang sarili ko. At siguro hindi ko na obligasyong ayusin kayo. Pagkauwi niya sa boarding house, nagbukas siya ng laptop at sinulat ang kanyang ikalawang video. Minsan, ang tahimik na laban ang pinakamahirap. Walang sigawan, walang suntukan, pero bawat araw ay parang gera. Pero kahit paunti-unti, bumabaliktad ang hangin.
Hindi dahil gusto mong manalo, kundi dahil gusto mong mabuhay nang hindi laging may pasan. In-upload niya ito. Mas kalmado, mas buo.
At sa comment section, nagumpisang dumagsa ang bagong hanay ng mga salita.
Salamat, Keo. Parang boses mo ang utak ko. Hindi ako nag-isa.
Sa bawat like, share at mensahe, unti-unting nabaliktad ang kwento ni Keo, mula sa pagiging biktima patungo sa pagiging tagapagsalita. Hindi ito kwento ng perpektong pagkabawi.
Hindi ito fairy tale.
Pero ito ay kwento ng isang lalaking tumayo, kahit walang sumalo. Habang papasok si Keo sa kanyang boarding house matapos ang pag-usap nila ni nanay, isang malamig na simoy ng hangin ang sumalubong sa kanya, tila ba pahiwatig ng isang katahimikang hindi na nakakatakot kundi nakakagaan. Binuksan niya ang laptop at bago pa niya maisaksak ang charger, dumating ang isa pang mensahe mula kay tatay. Kung kailan ka may sariling lakad, saka ka naging anak na dapat ipinagmamalaki. Isang simpleng linya, pero bumungad sa puso ni Keo na parang sampal at yakap ng sabay. Hindi ito paghingi ng tawad, pero isa itong pagsang-ayon. Isa itong tahimik na pag-amin na, may mali kami, at ikaw ang tama. At doon niya napagtanto ang katotohanang matagal niyang tinatanggihan.
Hindi lahat ng utang ay nasusukat sa pera. Minsang bumabalik si Keo sa mga alaala ng kabataan niya. Mga panahong ang 20 ay sapat na para sa isang hotdog sandwich at isang bote ng Coke. Nalala niya kung paano siya hinatid ni tatay sa paaralan gamit ang lumang bisikleta. Nalala niya kung paano siya pinagtanggol ni nanay laban sa teacher na mali ang pag-akusa sa kanya ng pandaraya.
Lahat ng iyon, mga utang din. Hindi nasusukat. Walang resibo. Pero totoo.
At kaya siguro mas masakit, kasi ang mga taong minsang nagsakripisyo para sa kanya ay sila ring walang pasintabing kumuha ng higit pa sa dapat.
Hindi pera lang ang nawala, kundi tiwala, respeto, at bahagi ng kanyang sarili. Isang gabi, habang nasa gitna ng Zoom session kasama ang NG, tinanong siya ng host. "Keo, kung babalik ang mga magulang mong ngayon at sabihing nais nilang bumawi, ano ang isasagot mo?" Tahimik siya ng ilang segundo. Huminga ng malalim.
Tapos ngumiti, isang ngiting pagod pero matatag.
"Sasabihin kong, hindi ko sila kayang yakapin ngayon. Pero hindi ko sila isasara sa buhay ko. Kasi kahit may mga utang silang hindi nababayaran, hindi ko kailangang maningil para matahimik ang puso ko. Mas mahalaga sa akin ngayon ang kapayapaan." Muling tumahimik ang buong meeting room. Isa-isang napuno ng mga at ang screen.
Hindi niya kailanman inakalang ang mga salitang hinugot niya mula sa sugatang puso ay magiging pagpagaling sa iba rin.
Sa trabaho, inalok siya ng kumpanya ng promotion bilang lead software engineer. Hindi lang dahil sa galing niya sa coding, kundi dahil sa leadership at emotional intelligence na pinakita niya matapos ang personal niyang crisis. "You've inspired many, Keo," sabi ng kanilang HR head. "And you didn't let pain turn into poison. That takes strength."
Hindi siya sumagot agad.
Sa isip niya, masakit pa rin.
May mga gabi pa ring tinatablan siya ng pangungulila, hindi sa bahay nila, kundi sa ideya ng pamilyang minsang buo. Pero sa pagdaan ng mga araw, mas lumilinaw sa kanya na hindi niya kailangang buuin ang nasirang pamilya para buuin ang sarili. Isang linggo bago matapos ang taon, habang inaayos niya ang kanyang tax records, napansin niyang fully paid na ang isa sa dalawang loan na ipinasa sa kanya. Tumawag siya sa bangko para kumpirmahin.
"Sir Kayo, yes po.
May third party na nagbayad sa inyo anonymously.
As of December 18th, cleared na po ang motor loan." Nanahimik siya.
Ilang minuto lang, pero tila may biglang humawak sa balikat niya mula sa likod, hindi literal, pero isang damdaming hindi niya maipaliwanag.
Si tatay ba? Si nanay?
O baka si kuya na matagal na nilang hindi nakakausap?
Hindi niya malalaman. At siguro hindi na rin mahalaga. Ang mas mahalaga, may gumalaw. May umako.
Gabi ng bisperas ng Pasko. Sa gitna ng ulan, kumakatok sa kanyang pinto si nanay, bitbit ang dalang Tupperware ng ginataang bilo-bilo. "Wala akong inaasahan," sabi ni Keo habang tinanggap ang pagkain.
"Pero, salamat punto.
"Hindi ko alam kung saan tayo magsisimula," sagot ni nanay, nanginginig ang kamay. "Pero kung papayagan mo, gusto kong matutunan ulit kung paano kita mahalin sa paraan na hindi ka masasaktan." Nagkatinginan sila.
Walang yakap. Walang himala.
Pero may isang bagay na mas malalim pa, pag-unawa. Sa loob ng kanyang kwarto, muling nag-record si Keo. May mga utang tayong pinapatawad kahit hindi nababayaran. Hindi dahil mayaman tayo sa pera, kundi dahil mas mayaman tayo sa puso. At kung may matutunan man ako sa lahat ng ito, ito ang pinakamahalaga. Ang paghilom ay hindi resibo na kailangan pirmahan. Isa itong desisyon, araw-araw. At sa bawat araw, mas pinipili kong hindi maging biktima, kundi maging buo. Araw ng Pasko. Walang ilaw na blink-blink sa labas ng boarding house ni Keo. Walang regalo sa ilalim ng puno, dahil wala naman siyang sariling puno. Pero sa unang pagkakataon, hindi siya nakaramdam ng lungkot. Sa tabi ng lamesa, nakapatong ang Tupperware ng ginataang bilo-bilo na bigay ni nanay. Hindi niya ito agad kinain, hindi dahil ayaw niya, kundi dahil gusto muna niyang namnamin ang sandali. Yung simpleng pagbisita ng ina niya na walang hiling, walang utang, walang sigawan.
Tahimik. Tunay. Hindi binili.
Doon niya napagtanto, hindi pera ang dahilan ng lahat, kundi pagtatakip ng sakit sa mga bagay na mabibili, motor, kotse, bagong appliances, para lamang hindi maramdaman ang kawalan, ang pagod, ang takot sa kahirapan. Pero ngayon, sa katahimikang hindi pinilit ni Keo kundi kusa niyang inangkin, nagkaroon siya ng tunay na kapayapaan. Ilang araw pagkatapos ng Pasko, bumisita si Kuya Leo, ang panganay na matagal nang nagtatrabaho sa Middle East. Sa loob ng maraming taon, ito ang naging tahimik na provider ng pamilya.
Walang reklamo.
Walang tanong.
Basta padala lang ng padala.
"Pasensya na, bunso," bungad ni Kuya.
Alam ko, dapat noon pa ako nakialam.
"Pero inakala ko, normal lang ang ganyan sa pamilya natin. Akala ko, responsibilidad mo talaga ang tumulong kahit ayaw mo na." Umupo si Keo sa harap niya, hawak ang tasa ng mainit na kape.
"Hindi kita sinisisi, kuya," sagot niya. "Pero hindi na yon ubra sa susunod na henerasyon. Kailangan nating baguhin." Tumango si Kuya.
"Gusto mo ba simulan nating ayusin yung sasakyan? Hindi para ibalik, kundi para ibenta. Para makabawas sa natitirang utang. Ako na bahala sa dealer. Sa pangalan mo pa rin yun, e." Muling napuno ng katahimikan ang kwarto, pero hindi yung masakit na katahimikan, kundi yung tipo ng pananahimik na may kasamang pag-asa.
Pag-unawa.
Ika-31 ng Disyembre. Nag-live stream si Keo, hindi para magpasikat, kundi para muling isara ang taon ng may katotohanan. Mahigit 5,000 katao ang nanood sa kanya, karamihan ay mga kabataan, eble at anak ng mga pamilyang tulad ng sa kanya, mga nilamon ng utang, hiya at tahimik na trauma. Ngayong taon, iniwan ko ang bahay kung saan ako lumaki, dahil hindi ko na mahanap doon ang sarili ko. Iniwan ko ang pagiging tahimik, hindi dahil gusto kong magsigawan, kundi dahil gusto kong mapakinggan. At ngayong taon ding ito, natutunan kong hindi ako masamang anak kung pinili kong mahalin ang sarili ko una. Hindi mo kailangang bilhin ang katahimikan ng ibang tao para lang maramdaman mong mahalaga ka. Dahil kung tunay kang mahalaga, kahit tahimik, pakikinggan ka nila. Ngayong taon, pinili kong bumangon. At pinili kong manatiling buhay, hindi lang para mabuhay, kundi para mamuhay na may layunin. Sa pagputok ng fireworks sa labas, tila muling sumabog ang buong pagkatao ni Keo, hindi sa galit, kundi sa paglaya. Tumunog ang cellphone niya. Mensahe mula kay nanay. "Masaya akong buhay ka, anak. At mas masaya ako na ikaw na ulit ang humahawak ng sarili mong kwento." At isa pa mula kay tatay. "Hindi ko alam kung paano magsimula, pero sana sa susunod, sabay tayong manood ng fireworks." Pagpasok ng bagong taon, si Keo ay hindi na lang basta-basta empleyado sa kumpanya. Naging bahagi siya ng Internal Mental Health Committee, nagtuturo sa iba kung paano humawak ng trauma, paano mag-rebuild ng boundaries, at paano magsimula muli, kahit ang unang tanong mo sa sarili ay, karapat-dapat pa ba akong magmahal sa sarili? Isang araw, habang umulan, naisipan ni Keo bumisita sa lumang bahay. Wala siyang dala. Wala siyang hinihingi. Gusto lang niyang tumayo sa harap ng dating pintuan para sabihin, "Kahit hindi na ako tumira rito, hindi ko kakalimutang dito ako unang natutong tumayo, kahit ginagapang ako ng buhay." Sa huli, hindi niya kailangang bumili ng katahimikan. Dahil natutunan niyang ang katahimikan ay hindi takasan, kundi bahagi ng paghilom. At sa katahimikang iyon, bumuo siya ng bagong tahanan, hindi sa dingding, kundi sa puso.